Hi! Ayan, dito na kami ngayon um, sa Binmaley Restaurant. Kasi nga, galing kami sa Bani Hidden um, Resort at syempre pumunta kami ng um, Laminos Hundred Island.
Hundred, Hundred Island.
So ngayon, um, umalis na kami, umuwi na kami. So ngayon dito kami magdi-dinner, ay magla-lunch. Dito, ha? Rodiling Rest.
Rod, Rodi Jing.
Rodijin.
Oo.
Rodijin Restaurant. Ito yung Rodijin Restaurant dito sa Pangasinan. Anong lugar sa Pangasinan, Kuya?
Binmaley. Binmaley.
Binmaley. So ayan, dito po tayo, ma'am. Di ba, ang, ang grabe, ang ang mga ano, ang mga pagkain dito. Pang mayaman talaga. First time namin nag-experience na ganito, ganito yung ano, ganito yung kaganda at kalaki yung uh, restaurant na aming kakainan. So ayan, kasi ang daming mesa, sobrang afford, sobrang ano talaga, naka- naka-arrange lahat.
Linis.
Ikot mo, Day. Oo. Diba? So, ganyan. Ano sila? So, dito tayo ngayon sa loob. Dito pa, dito pa ba? Oo. Dito kami mag-order ng ano, ng mga ano.
Hmm, saan Walang yan kita mag-order pa ako.
So, dito yung mga pagkain
Mag-order pa.
Ano nga daw?
nila. So, ipakita ko natin yung mga pagkain. Anong order niyo, Bakang?
Two person?
Hmm.
So, ayan na guys, oh. Yan yung mga pagkain dito.
Saan?
Diba ang dami?
Barbecue stick ito.
Mm.
Pwedeng pira-piraso. Dito na tayo gusto ko.
Mm. Ayan si Bakang.
Karne na naman kayo.
Dito naman ay, ano, ayan mga moms.
Pero pag probinsya, puro isda na naman. O, puro isda na naman sila.
Ano talaga guys, oh.
O parang yung mga anak ko.
Oh.
Anong gusto mo dyan?
Na- nakakatakot na ba ito isdang to?
Na kami. Mag-partner kayo ni Uyong.
Ulam.
Kasi good for two.
Oh, partner tayo.
Ano to ate?
Oh, gusto mo labong?
Sige, go.
Laing. Laing.
Magka, pareho naman tayo mga gustong ulamin.
Laing.
So, ayan po si Tita Bot. Ayan, so dito kami guys.
Ah, so, mamimili kami sa amin dalawa na ito.
Mm.
Ano nga, manok o ano?
Diba, ito yung mga seafoods guys, oh.
Gusto ko barbecue.
Ayan.
O di, isang barbecue.
Iba't ibang klaseng ulam.
O, tapos ano?
Ito yung dito ang mga seafoods. Ito din naman yung uh, mga isda, mga uh, nilaga, mga sinigang, magpaksiw.
Sa atin dalawa yan. Oo. Ayun sa seafood, ayaw mo?
Ayan.
Ikaw.
Ayoko ng red
Ako meron na ako butter chicken.
Mm.
Ikaw naman.
Ayan dyan, nag-away po sila sa order nila.
Sa akin, sa amin kasi.
Ano?
<laughs> Di bakit kayo nag-away sa mga order ninyo?
Girl. Oo.
Mm, kami naman ni, ni Manay.
Ah, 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 yung karne, anong gusto mong karne?
Ayan.
Akin kasi ako yung ano. Ayan, o lechon kawali. Gusto mo?
Sige, kung ano sa'yo, yun ang akin.
Mm, yung lechon kawali na lang.
Ay, may ano pala. Laing ba yan?
Oo, kumuha na ka na lang kay Juan.
Ah, wala ko to.
Gusto niyo ng laing?
Huwag na lang ito, laing na lang sa akin.
Miss.
Ayun na lang, isa na lang ano.
Labong tsaka laing.
Oo.
Tsaka anong karne. Lechon kawali.
Oh, habang nag-order pa po ng pag, um, mga food, ito yung um, mga pasalubong or panghimagas nila. Ayan, mga panghimagas nila yan. May mga tinapay at uh, may mga pasalubong na gusto nyo bumili ng ganitong pasalubong. Ayan, ang dami. Rice, coffee, parang tea po yan. Mm. Diba? So, ayan na guys.
Magkano kaya ito?
Ay, ito yung ano ni Tita Bot, diba?
Bibili muna ako ng pagkain ng mga pamangkin.
Ito yung mga pasalubong mga beshi. Ito yung bukayo. Ay, hindi pala. Sampalok pala ito. Kung may isa, ano pala dito, may kantahan pala sila dito, guys. Ganito kabongga yung kanilang um, restaurant, di ba? Grabe ang lawak, guys. First time ko makapunta or makapasok ng ganitong mga kagandang restaurant. Iba't iba. Ang lawak. Oh, di ba? Meron pa sa labas. Di ba? So, thank you so much kay Tita Bot. Hi guys, kain po tayo. Dito kami sa ano, anong, anong lugar ba ito? Minay?
Mali.
Ha?
Bin Mali.
Binmaley Resort.
Binmaley.
Dito kami, napakaganda talaga.
Bin Malay.
Napakaganda at um, napakalawak ng lugar.
Hindi.
At syempre, ang servings nila dito ay sobrang
Puro silang system.
daming ano, food.
Tama sa mga mangungunaw.
Kaya din naman sa kain muna kami. Kasi galing kami dun sa ano, trip nila.
Bin Malay. I know, I know.
Ito bang lagi?
Ano na?
Yung ko na
Hmm?
yung ko yung
Laing na walang ano?
walang
Ah, gusto mo yung laing na karne, bagnet.
Oo, di ba?
Laing bagnet, one.
Di ba sarap yun? Bakit ko di ulo, kaya?
Sarap.
Hmm.
Ay, yan, yan ang gusto mo.
Pag laing tapos, ano, ang tag dito, dilis.
Huh?
Diyan mo ba ang kutsilyo? May ano pa dito guys, may, may kantahan dito sa ano, shop namin, sa S M.
Yung ko lang yung para kay Pio, sa natin lang
Mamaya ipakita po namin.
Kain po.
ay kaya ka dito. Sabi natin abang ibado ko kita yung data. Ano din po niyo?
Chicken. Leg.
Chicken adobo?
Hmm?
Baboy. Na.
Ama. Beshi, you can go out.
At ayan guys. Ayan po, uh, may stage po sila dito, may kantahan for the for entertain the customers habang kumakain sila. Mm. So mamaya kakanta po sila dyan. At dito naman ay ano, daming tao. Diba? Mm. By the way, thank you so much kay Tita Bon at kay Tito James. Mm. Ang mayaman talaga. Mm.
Karne.
Ayan na guys. So, busog na po ang lahat ng mga bakla. Nabusog na ba kayo? Ayan. Daming tao. Punong-puno.
Ate teleserye ni Claudine Barretto.
Oo. Yung sumunod, yung sumunod,
Kaya naging Claudine siya. Si Hanelo from the movie of Italian.
Honey.
Oo.
Si Kyla.
Si Kyla is from the cartoon movie.
Huh?
Cartoons.
Kyla?
Yes.
Baka singer.
Hindi, that was mga like singer. Cartoons. Mga Barbie.
Yung lalaki.
Si Luis uh, from the movie of Fernando Poe Junior
Ay, hello sir. Good morning. Papunta na kami, sir.
Louie?
<clears throat>
Okay, sir. Sige, salamat.
Oo ba?
Yes.